Boss, ano pangalan nyo? White Kelso. Dip. 3.5.
Okay, dito mga boss, oh.
Boss, ano pangalan nyo?
3.5.
Alex. Si Boss Alex yan mga master, oh.
Mga idol. Bagong seller natin dito sa Bocaue.
Yan, oh. 3.5. Anong linyada niyan, boss?
5K.
5K sweater yan, mga master, oh.
Na-cross na sa Gilmore to eh, kaya ganito yung tsura.
Ah, okay.
Kaya batik-batik na yun.
Ah, batik-batik na nga, oh. Hindi na solid na ano, na dilaw or solid itim. Mga cross-cross na. 3.5.
Kaya kapatid.
3.5. Lahat yan, 3.5, boss.
Ito, 5K cross sa Gilmore. 5K sweater. Cross sa Gilmore. Yan, oh. 3.5 mga master, oh. Mga ilang buwan ito?
10 months.
10 months. Malapit na pala ito mag-bull stag. 10 months mga master. Oh. 3.5. Magkakapatid to? 5K cross sa Gilmore. Yan mga master. Oh. 3.5 din, oh. Atong 3.5 din to pala ito mga master. Oh. 3.5. Cross sa minor blue. Kay Boss Alex yan. Cross na to sa blues, no? Anong baseline ito? Sweater or ano?
Sweater tatay niya, Gilmore nanay.
Cross-cross na pala ito mga master. Oh. Sweater yan, cross sa blues, 3.5. Stag pa lang pero matangkad na siya, oh. Ang laki ng katawan, oh.
Mamaya. 5K cost sa Gilmore. Yan. Nasa 3.5 ang kada piraso nito mga master.
Ah, dito tayo.
Hiraw! Yan mga master. Oh. Nasa 3,000 yung hiraw ni Kuya. Oh. Dito mga master. Oh. 2,000. Cross-cross na to mga master ang linyada nito. Ayaw humarap. 2,000 lang mga master. Oh. Pumpkin yan oh, mga master. Oh. May pumpkin dito na inabot lang ng lugon. Magkano bet?
2, 3, 5.
3.5.
Ito, 2, 5.
2.5 yan. Pumpkin na yan oh. Hinihingal. 2.5. Magkano dito sa kelso na to?
2, 5.
2.5 mga master oh.
2.5 yan. White kelso. Melsim Black na gray, mga master.
Sa inyo rin to.
Magkano ba dito, boss? 2,000.
2,000 na lang, oh.
Melsim na gray. 2,000.
Asan yung sa'yo? Wala na? Isa na lang pala ito kay
Ito ang ganda nito, oh. Sa inyo to, kuya? Magkano? 2,000 lang. Gold. Sweater. Sweater gold. 2,000.
2,000 daw, mga idol. Kaso walang number si tatay.
Oo, kasama palagi yan eh. <laughs> Okay, pwede.
Sasama na rin ako. Para tatlo tayo.
Oo, ang mga anino, no? <laughs> 2,000 yung mga master, oh. Oo.
Uwi ano yung ano eh, tindera.
White kelso. Dito, kuya, magkano? 2,000 rin mga master, oh.
Buyer ano?
Sinibalang. Oo. Lang, yan, oh.
Kano raw to? 2K?
Dalawa. Okay.
Pagulangan mo, para o, 2K daw to mga idol. 1.5 to, 1.5.
Ito 1.5 mga master, oh.
1.5 mga idol.
Mura dito sa medyo, ano, bungad, malapit sa bungad. Mababa ang presyuhan.
Mura dito kasi hindi na mga nagbibigay ng number mga idol.
Oh, wala silang number mga master.
Kaya kung gusto nyo makamura, punta kayo rito. Dito sa bungad.
Pasyalan nyo lang ang Bocaue pagka, ano, gusto nyo mamili.
Marami pa rin 1.5, 1.5, hindi nga lang may vlog kasi wala mga number.
Oo.
Magkano to? Sa'yo na, kunin mo na.
Gold.
Ano ko, tatay pala to.
Gold sweater yan mga
Tatay pala ng ano to. Mga nagsa.
nasa 1 1.8.
1.5 lang.
Ah, 1.5 pala, 1.5.
Ito mga walang number to mga iba.
1.5 tong gold sweater na to mga master. Oh. Hindi, patibayan lang tayo. Maganda pa tong ano na to, araw. Vitamins ba yung araw na yan? Bulik. Laki oh. 1.8. 1.8. Mura lang mga master oh. Laki. 1.8 lang pala mga master oh. Magkapatid yata tayo no?
Hindi, magkaiba.
Ah, magkaiba. Ganon din to. 1.8. Tangkad oh. When Mura na dito sa Bocaue mga master oh. Tay, may number ba kayo? Ah, okay. Mura magbinta si tatay mga master oh. Oo. Sa'yo pa rin yan tay.
Oo.
Magkano dyan tay?
Binibigay lang namin 1.5 yan.
1.5? Ba, talaga naman 1.5 lang pala mga master ito kay tatay oh.
Medyo hindi man ano pa katawan. Pero mura na rin yan sa 1.5.
Oo. Mura na to sa 1.5 mga master oh. Anong ano ito? Anong bloodline to? At anong kulay? Abohin ba?
Hindi. Ano yan? Yung dalusapi.
Dalusapi. Yan ang mga master oh. 1.5 lang oh. Sa'yo rin yun. Yan oh. Okay. 2.5 yan. Gold na yan oh. 2.5 mga master oh.
Kuya, magkano yan? Magkano? Ayun. 2.5 yan. Dito magkano?
Kano, idol?
2.5 na lang yan, parehas.
2.5 daw, 2.5.
2.5 yan, oh.
Buti anak ni idol, mabait eh. Ano?
Ano yung vlog mo?
Papa Nels TV.
Kay kuya.
Kasabong.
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 Kasabong ni Pet.
Ay, mga idol, oh. 2.5 daw, 2.5.
2.5 yung gray na yan, oh.
Yan pula.
2.5. Dito sa ano, Gilmore. 2.5, 2.5 pala mga master ang bintahan ni Kuya dito, oh.
2.5, 2.5 na lang mga idol. Pag tanghaling tapat na, mura na.
Medyo pag tumatanghali na ang bintahan mga master, oh, bumababa na ang presyohan. Mayahin ito, no?
Hindi mahihain.
Mayahin yan, oh. Hindi mahiyain.
2.5, 2.5 lang mga idol.
Dito sa matangkad nito, Kuya. Yan, mga
So, 3.5 daw mga idol.
sweater, yan, oh.
Ano sabi?
3.5? 3.5. Ayun, ayos ka na pala, Boss Randy, ah. Palakad-lakad na lang, ah. Itong back, ano ni Black, ni Macri ni Tay Tony, ah.
Ito, Tony ba yan?
Oh. Binabae, mga master, oh.
Ito daw to kay Tony. 5 lang oh.
1.5 lang yung binabae ni Tay Tony, mga master, oh.
Ito tayo, 2.5, no?
5 oh, yeah, 1.5. Bulto katawan niyan.
2.5 yan, no? Stag nga lang. 10 months. 2.5 yan mga master, oh. Tayo yung number mo, ganun pa rin?
Ganun pa rin.
Ah, okay. Salamat, ah.
Bumibenta ko, 2.5, may bawas pa.
2.5, negotiable pa pala ito mga master, oh.
May bawas pa yan.
Ang laki nito mga gray.
Malaki yan, boss.
Melsim gray.
Alis ka ba? O, bigyan mo piso. Eh, malaya. Bigyan mo piso.
Melsim gray mga master. Dito, Boss Joe, magkano to?
Ayan, boss, 1.5 lang. May bawas din yan, boss.
1.5 lang, may bawas pa.
Ayan na, magkano na yan?
Yan mga master, oh. Kay Boss Jonathan yan, oh.
O, di ba? Eh, boss, 1.5 lang, boss. May bawas pa, boss.
Ano bang bloodline nito?
Nabibili ko lang yan, boss. Nabibili ko lang po.
Okay, okay. 1.5 lang pala itong.
Benta, benta, bili lang po ako.
Oo. 1.5 lang yung linyada ni Boss Jonathan, no?
Sabado,
Boss Joe, may number ka ba?
wala po, master eh.
Ay, okay. Walang number si Boss Jonathan mga master, oh. Pero ang gaganda ng linyada niya.
Tayo, gusto mo sumama.
Yan, Boss Joe, magkano yan?
Boss, 1.5 din yan.
1.5 din.
May bawas pa yan, may tawad pa.
Mababa magbenta si Boss Joe.
O, mababa lang magbenta rito para madaling maubos.
Yung 1.5 lang na 1.5 ito mga ano nito. Mga linyada ni Boss Jonathan, oh.
Tira mo walo, area, walo, basta walo ko, Michael. Mamaya na, basta mong tira mo ko.